What's up mga idol, sa video na to pag-usapan natin itong bagong event ngayon dito sa Clash of Clans. Tawag sa event na to is Mini Spotlight Event. So ito yung event na parang kahalinhinan ng mga medal event dito sa Clash of Clans. So, so check natin to event na to. So sa event na to makakakuha tayo ng mga ice cube every time na makaka-start tayo sa multiplayer battles. So kapag ginamit naman natin yung event troop dito, may additional bonus tayo makukuha ang ice cube. So yung ice cube, yun yung pinaka-X P ng mini event pass na to. At once na naisagad natin siya, na-reach natin yung mga specific points, may makukuha tayong mga medals na pwede natin ipambili sa trader. Yung makukuha natin na super medals sa free to play is five hundred fifty medals. Siyempre, liban pa sa mga super medals makukuha natin dito, meron din tayong makukuha ng mga resources at saka mga magic items. Sa free to play, makakakuha tayo ng nasa nineteen point five million gold at saka eighteen million elixir. Ang isa pa sa mga favorite ko dito is itong magic items na makukuha natin. Kahit free to play lang tayo, makakakuha tayo nitong builder bike, itong study soup at saka itong clan castle cake. Meron tayong tag three pieces na makukuha dito sa event na to. Pag bumili naman tayo ng event pass, may makukuha tayo na one thousand nine hundred super medals. May additional bonus tayo na nine million gold at saka one hundred fifty thousand dark elixir. And bukod pa doon sa event pass, may additional pa itong dalawang resource potion at saka tagi-tagi isang runes, rune of gold, rune of elixir at saka rune of dark elixir. Dito naman sa bonus track, kapag naisagad natin, may makukuha pa tayong three hundred ninety pieces. So kung tayo ay free to play, makakakuha tayo ng five hundred fifty plus three hundred ninety, that's nine hundred forty super medals. Pero kapag binili natin tong mini event pass, may additional tayo makukuha na one thousand nine hundred super medals. So ito total natin yon, five hundred fifty plus three hundred ninety plus one thousand nine hundred, that's two thousand eight hundred forty super medals. So yung amount ng super medals na yon, kapag ginamit natin yun dito sa trader, pwede tayo makabili ng mga epic skin, scenery at decoration. Even kahit yung mga magic items. So para sa akin, isa to sa pinakasulit na mini spotlight event ngayong taon. Dahil yung nilabas nilang epic skin dito is talaga namang worth it talaga siyang bilhin dito sa event na to. Sa mga collectors, ito na yung chance nyo na ma-purchase itong mga skin na to sa minimum na halaga. Kasi ang regular price ng mga epic skin na to is five hundred pesos each. Ito namang mga scenery, mabibili naman natin siya sa halagang three hundred fifty pesos each. Yung regular price nitong mini event pass is one hundred forty-nine pesos. Pero hindi ko lang sure kung bakit dito sa aking Town Hall thirteen is one hundred five pesos lang siya. So sabihin na lang natin one hundred five pesos, magkakaroon na tayo ng isang epic skin na nagkakahalaga ng five hundred pesos. So sulit na sulit siya. Pero kung meron ka naman ng mga epic skin na to, pwede mo naman gamitin yung event pass na to para bilhin itong mga scenery dito. Pero kung meron ka na nitong mga epic skin, itong scenery at saka itong decoration nito, pwede naman natin gamitin yung ating event pass pambili ng mga magic items kagaya nitong mga runes at saka mga potion. Pero ang pinaka best value kapag binili natin itong event pass na to at wala pa tayo nitong mga cosmetics na to, ang pinaka the best value na bilhin dito is itong mga epic skin kasi ang halaga nito is five hundred pesos. Pero meron na tayo ng mga epic skin, pwede naman nating bilhin itong mga scenery. So sa halagang one hundred pesos plus lang, di ba? Magkakaroon na tayo ng epic skin or ng scenery. Kaso isang epic skin lang yung pwede nating mabili. Dahil ang available lang na super medal sa makukuha natin kapag bumili tayo ng event pass is two thousand eight hundred forty lang. So kung gusto nating bilhin lahat ito, pwede tayong pumunta dito sa shop. Tapos makikita natin dito yung iba't ibang amount at saka iba't ibang offers para magkaroon tayo ng additional na super medals. Pwede natin bilhin itong mga package na to ng four times based dito sa description. So kung sa usapang rewards, para sa akin ang pinakamataas na value dito kapag bumili tayo ng event pass is itong Magic Queen. So check natin. Ayan, makikita mo naman na ibang-iba talaga yung dating ng mga epic skin. Sa aura pa lang niya, sa sound effects. So nilabas itong hero skin na to nung paglabas ng Town Hall fifteen. Ayan, makikita mo yung effects niya, di ba? Talagang parang pang Town Hall fifteen talaga siya. So para sa akin, isa yung Magic Queen sa mga top tier na hero skin ng Queen dito sa Clash of Clans. So pangalawa, kung meron tayong Magic Queen, dapat meron din tayong Magic King. So check naman natin yung Magic King. So ayan. Diba, makikita mo na hindi sila nagkakalayo, parang ganun din. Um, kakaiba rin yung animation niya, yung aura niya. Diba? Hindi ko naman sa dinidisregard itong epic skin ng Summer o ng Summer team, itong Summer King. Maganda rin ito, lalo-lalo na sa mga mahilig sa mga ganitong klaseng tema, 'di ba? Sa ganitong kung kanya-kanya tayong preference. So check naman natin yung Summer King, maganda rin siya. Pero para sa akin lang naman, compared sa Magic King, siguro Magic King yung pipiliin ko dito. So ayan yung Summer King. So check naman natin yung Summer Scenery. Okay, three hundred fifty pesos ito sa regular price. Pero kapag binili natin Mini Spotlight Event, uh, yung event pass, makukuha lang natin siya nasa one hundred plus lang. So ayan siya. Para siyang summer na summer talaga yung theme nitong summer scenery. As meron din tayong pumpkin graveyard scenery. Halloween scenery ito nung nitong mga nakaraang taon. Ang pinaka napoporma ko lang dito itong ano eh. Ayan yung parang pirate ship sa gilid sa left side ng screen natin. So yun yung maganda dito sa Mini Spotlight Event. Nabibigyan tayo ng chance na mabili o makuha natin itong mga epic skin na to sa pinakamababang halaga. Even itong mga sceneries at saka itong decoration. Kung free to play naman tayo, ang pwede nating mabili dito is itong foot tribute na decoration. Exclusive decoration din siya nitong mga nakaraang event. So pwede natin siya mabili kung free to play tayo. Tapos yung sobra, pwede natin gamitin sa mga potion. Tapos kung may matitira man, siguro doon na lang natin ilagay sa mga resources para ma-maximize natin yung ating mga super medals. So itong event na to is one week lamang. Ito na yung chance natin na magkaroon ng epic skin sa pinakamababang halaga. Sulitin natin to. Magiging malaking tulong siya sa ating gameplay para magkaroon tayo ng mas magandang progress dito sa ating base. So yun lang, isang napakagandang event na naman ngayon dito sa Clash of Clans. Ikaw, ano masasabi mo dito sa Mini Spotlight Event? Sulit ba itong Mini Spotlight Event ngayon July twenty twenty-five? Worth it bang bilhin itong mga epic skin na to? Tsaka itong mga scenery na to? Ikaw, ano sa tingin mo? So dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Ako nga po pala si Nico. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Bye.